lives Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart. Of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide, sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years na kasama mo. Six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada News Headlines. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Higit kalahating milyong katao tumagsa sa unang araw ng INC Rally sa Quirino Grandstand. Nah. Ikalawang araw naman ng protesta sisimula na mamayang alas 9 ng umaga. Ang INC nilinaw na hindi tungkol sa politika ang kanilang tatlong araw na peace rally, kundi panawagan daw para sa mabuting pamamahala. Yan nga hung unang araw ng protesta ng INC naging mapayapa. Sa Aldico, hinamo ng ilang mambabatas na maglabas na kumpletong ebidensya hinggil sa kanyang mga alegasyon. Ang malakanyang tinawag na parang kom Series. Ang sunod-sunod na videos ni Zaldico. At ang balitang aalis o di kaya naman ay tatanggalin daw si Executive Secretary Persamin. Aba hindi naman daw totoo hanggat hindi nangyayari. Siksik sa so mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Brigada News FM Philippines. In the heart. of changing lives helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. life Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at ng Power Cells Herbal Capsule Ito ang Brigada Ballita Ballita Nationwide Sa Umaga Balita Nationwide Kada Balita Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Wala sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Brigada Balita sa umaga Araw po ng lunes mga kabrigada November 17, 2025 kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungal at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Natapos na nga ho kagabi ang unang araw ng malakihang rally for transparency and a better democracy ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand sa Maynila kung saan tinatayang taan libo ang nagtungo para ho isigaw ang kanilang kalit laban sa nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Pagkatapos ng naturang programa agad namang kumilos ang National Parks Development Committee para ho sa malawakang paglilinis sa paligid po ng Grandstand at mga katabing bahagi ng Rizal Park. Batay ho sa datos ng Manila Disaster Risk Reduction Office, umabot po sa 650,000 na mga katao ang nakiisa at ang iba'y doon na natulog upang ipagpatuloy ang ikalawang araw ng protesta na sisimulan mamayang 9 o'clock ng umaga. Ibig sabihin, mananatiling sarado ang Ayala Bridge dahil pa rin sa epekto ng naturang kilos protesta. Pinapayuha naman ang publiko na umiwas muna sa mga lugar at gumamit ng alternatibong ruta upang hindi maipit sa trapiko, lalo na ang mga papasok sa kanika nilang mga trabaho. Kada balita nationwide. Hirino naman ang Iglesia ni Cristo na itong ahong kanilang tatlong araw na Peace Rally ay ah, hindi raw para pabagsakin ang gobyerno kundi para singilin ang mga tiwaling opisyal na dawit sa mga anomalya sa flood control projects. Ay okay, po INC Minister Bienvenido Santiago Jr. Ang pisrali ay nakatoon sa pagtulak ng reforma sa mga proseso ng gobyerno. Hindi niya nang tunay na dapat inaalis ay ang mga masasamang pinuno at tiwaling opisyal, hindi naman yung mismong pamamahalang naggagarantiya ng karapatan ng mamamayan. Malinaw ang kanilang mensahe, kailangan ng bansa ang transparency, ang pagbubukas sa publiko ng investigasyon upang matiyak na walang tinatago at hindi raw ho nababaluktot ang batas. Idinagdag pa ni Santiago na dapat mapanatili ang kapayapaan habang hinaharap ng bansa ang mga usaping ito at maaring binigindi ng INC na walang lugar ang gulo at karahasan sa gitna huya ng kanilang mga programa. Brigada Balita Nationwide Yan nga unang araw ng uh, INC protest, generally peaceful. Brigada Jigoboy, kustodyo sa detalye, ibrigada mo! Naging payapa ang unang araw ng kilos protesta ng Iglesia Ni Cristo sa Maynila. Ayon yan sa Department of the Interior and Local Government. Pero kahit maayos ang sitwasyon, nagbigay pa rin ng babala si Interior Secretary John Vicrimulya laban sa mga posibleng manggulo. Si isinagawang inspeksyon ni Narimulya, PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. at NCRPO Chief Anthony Aberin. Sinabi ng kalihim na tumupad ang INC sa pangakong panatilihing maayos sa kanilang pagtitipon. They are, are living to what they promised. So kahimik naman sa Pirino, um, Irino, estimated crowd size is 320,000 as of today. We expected to go as high as 500,000 by 5 p.m and the sweet potato. So, ang video lang, nakikita nyo naman, zero. Ang tipo para po so far, ang all time to see happen. Ang mga Pinalakas naman ng PNP ang kanilang seguridad batay sa mga aral mula sa September 21 anti-corruption rallies. is better to overreact than underreact. is better to be overprepared than underprepared. that's like that na naanatiling nakaalerto ang mga otoridad kahit walang naitalang insidente bilang bahagi ng High Alert Security Protocol ng Malacanang para sa malalaking pagtitipon. Nagbabala rin si Rimulya laban sa mga individual o grupong maaaring sububok mang gulo o magpasimula ng destabilization. Nagpaalala rin siya sa mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak at huwag hayaang sumama sa mga tinawag niyang geng-geng -gang at gangsta. Ayon sa Manila Police District, tinatayang umabot sa 550,000 na katao ang nakilahok sa unang araw ng INC Rally hanggang alas 5 ng hapon. In the heart of changing lives ako, si Brigada Jigokustodyo ng 105.1 Brigade News from Manila, the Music News Authority. Brigada Balita Nationwide Ang mga korte sa Manila work from home na muna dahil nga ho yan sa INC Rally. Brigada Sheila Matibag, i-brigada e mo. Ipatutupad ang work from home setup sa lahat ng mga korte sa Maynila ngayong araw hanggang bukas November 18. Ito ay kasabay ng ikinasang tatlong araw na anti-corruption rally ng Iglesia Ni Cristo. Lahat ng mga korteng nasa Maynila gaya ng Supreme Court, Court of Appeals. Kabilang din ang Sandigan Bayan at Court of Tax Appeals ay mag-work from home habang mananatili naman ang skeleton workforce sa primary offices ng mga ito. Abiso ng Korte Suprema sa publiko, lumapit sa kinaukulang korte para sa urgent na mga transactions at tiyakin na ang maagang submission ng mga dokumento in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News. Brigada Balita Nationwide Sa ibang balita na tayo mga kabrigada Itong si Zaldico Hinamo na magpakita ng aktual na hard evidence Kaysa magpalabas ng parte-parteng mga videos Brigada Haji Camino Ibrigada mo Brigada. B -b bye Lumakas pa ang audio kay dating ako Bicol Party List Representative Elizal na umuwi na sa Pilipinas. Kasunod ito ng inilabas na ikatlong bahagi ng video ni Co, na nagsiwalat ng utos umano ni Pangulong Bongbong Marcos na magsingit ng 100 billion pesos na halaga ng proyekto sa 2025 General Appropriations Act, pati na ang kaugnayan ni dating Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Akbayan Party List Representative Percy Santanya, magiging life vest lamang para sa nangurakot ang testimonya ni Co, kung hindi siya babalik sa bansa at manunumpa. Ipinunto ni Sendanya na kailangan magpresenta si Ko ng hard evidence dahil kung hindi ay mistulang pag-iwas lang ito sa pananagutan. Hindi rin kapanipaniwala para kay House Deputy Minority Leader Laila De Lima ang sinabi ni Ko sa Part 3 na wala siyang tinanggap na kickback mula sa maanumalyang infrastructure projects. Paliwanag ni De Lima kung talagang handa ang dating kongresista na ilabas ang lahat, kailangan niyang makiisa sa mga investigasyon at sumagot sa mga tanong. Kahit na makailang part-an niya abutin ang videos nito, hindi magagamit sa korte ang kanyang mga salaysay at ipinapakitang ebidensya kung hindi panunumpaan sa tamang forum. Giit pa ng minority lawmaker. Ang nais ng taong bayan ay ang buong katotohanan. Matitibay na ebidensya para sa malakas na kaso, walang paghuhugas ng kamay, walang pinagtatakpan at walang maitim na agenda. Dagdag ng delima. Dapat nang maipakulong sa lalong madaling panahon ng lahat ng sangkot at maibalik ang mga ninakaw sa kaban ng bayan. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Na parin po na sunod-sunod na video ni Saldico, abay tila nagiging... Comedy series na raw, ayon sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, e i brigada mo. Brigada. i report Tinawag Press Officer Claire Castro na tila nagiging comedy series na ang mga sunod-sunod na video inilalabas ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldi Lumabas kasi kahapon ang part 3 ng mga video ni Co na may panibago na namang aligasyon laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Castro, imbes na isang expose ang inaasahan ng mga kaalyado ni Co, nagmumukha na raw comedy series dahil halatang binabasa lamang nito ang isang prepared script at wala pa rin na kahit anong ebidensya siya. Diet ng palasyo, malinaw na tahitahing kwento ang inilalabas ni Ko dahil habang lumalalim ang investigasyon sa flood control corruption at mas marami ng natutukoy na pangalan na sinusubukan na raw ng mga tinatamaan na pigilan ang pag iimbestiga kaya gumagawa na ng kwento laban sa Pangulo. Binigyang DND ng palasyo na ang Pangulo mismo ang nagpasimula ng malawakang investigasyon kaya taliwas daw ito sa anumang naratibong ipinipilit ni Ko na may kinalaman ng chief executive sa anomalya. Nag-iwan din ang tanong si Castro, na kung sakaling magpalit ng liderato, ipagpapatuloy din kaya ang investigasyon sa korupsyon, lalo't posibleng mga kaalyado naman daw nila ang tatamaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Ito namang si uh, Senator Pangilinan, hindi pinalagpas yung naging uh, pink lawans at komunista remark ni Senator Bato de la Rosa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada nang ang sinagot sa isa ring social media post ni Senator Kiko Pangilinan. Ang nag remark niya Senator Ronald Bato de la Rosa tungkol sa kanyang mga tinatawag nga na pink at maging komunista. Sa post ni de la Rosa, maaalala ang sinabi nito na tila tahimik daw ngayon ang dalawang grupo dahil nag strategize pa daw ang mga ito kung paano nga raw sila lalabas bilang matuwid at anti-corruption. Dagdag pa niya ang estratahiya rin daw na binubuo na mga ito ay naglalayong iwasan ang pag pagbagsak ng kasalukuyang gobyerno na siyang pinapakinabangan daw na mga ito. Bilang tugo naman dito, sinabi ni Pangilina na walang katotohanan na nananahimik daw sila dahil nagmamasid sila. Dagdag pa niya, tinitimbang din nila ng gusto kung ano sa kanilang mga paniniwala ang pinakamainam. Hindi para sa sino man ako po, kundi para sa mga ikabubuti ng bansa. Ayon pa sa senador, responsibilidad din daw nila na tiyaking may saysay ang kanilang ingay at mauwi sa pagpapanagot sa mga nagkasala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes no 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority. Brigada Balita Nationwide! Nanindigan pa rin si Sen. Dante Marcoleta na si Orly Gutesa pa rin tao, ang pinaka-credible na witness sa isyo nga ng pagdadala ng pera para ho sa ilang kongresista. Matapos nga ho maglatag ng testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Yun nga ho sa kilos Potesa ng Iglesia ni Cristo, iginit ni Marcoleta na si Gotesa Rao ang nakapagdugtong sa pangalan ni Akobicol o dating Akobicol Party List Representative Saldico at dating House Speaker Martin Romualdez. Ikinwento pa ng senador na nakapagtataka raw kung bakit napunta sa peking notaryo ang atensyon ng iilan. At niya, eh, hindi naman daw basta-basta na ppk ang isang notarized document. Matatandaang si Gotesa nga ho yung iniharap ni Marcoleta sa pagdinig bilang di umano'y dating security escort ni Go. Nasangkot sa kontrobersya matapos matuklas ang peke ang kanyang sinumpang salaysay patay sa naging pagbubusisi ng isang hukuman sa Maynila. Brigada Balita Nationwide Samantala itinanggi naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang kumakalat na balita na siya ay aalis sa puesto o papalitan na ni Pangulong Bongbong Marcos. Sir. Lumabas ang aligasyon kasabay ng tatlong araw na rally ng INC na nananawagan ng accountability sa mga proyektong may kaugnayan sa katiwalian. May mga espekulasyon kasing si Finance Secretary Ralph Recto na ang papalit kay Bersamin at si Recto naman ay papalitan ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go. Ngunit ayon kay Bersamin, hindi ito totoo hanggat hindi nangyayari hindi rin daw niya alam kung saan nagmula ang mga spekulasyon tungkol sa umano'y balasahan sa gabinete. Brigada Balita Nationwide. Ito naman po ikalabing tatlong multilateral maritime cooperative activity sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan. Isinagawa ho yan sa West Philippine Sea. Kakath Austria, ibrigadamo. Asia okay, sa West Philippine Sea ang ikalabing tatlong multilateral maritime cooperative activity nitong November 14 at 15. Ito'y sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, United States Indo-Pacific Command at Japan Self-Defense Force. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Cerses Trinidad, i-deploy ng AFP ang BRP Osa Rizal, BRP Antonio Luna at isang AW159 helicopter. Kasama namang lumahok mula sa U.S. Indo-Pacom ang Nimitz Carrier Strike Group na binubuo ng USS Nimitz, USS Wayne Mayer, USS Gridley at USS Lenas sa Cliff Higbee. Mula sa Japan, lumahok ang JS Akebono at isang SH-60K Seahawk Helicopter. Ayon sa AFP, ang ganitong mga aktibidad ay nagpapatunay ng kanilang determinasyon na protektahan ang karagatan ng bansa at panatilihin ang seguridad sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kar, Austria ng 105.1 Brigada News sa uh, FAM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide Namahagi naman ang tulong ang malasakit team ni Senador Bongo sa 250 residents ng Baras, Katanduanes na lubos pong naapektuhan itong nakaraang bagyong uwan bilang po sa mga ibinigay na ayuda mga food packs na naglalayong makatulong sa pang-araw-araw na pangailangan ng mga residente at magbigay ng kaunting saya sa komunidad. Patuloy daw susuportahan ng senador ang mga mamamayan sa abot ng kanyang makakaya at sisiguraduhin may malalapitan ang mga Pinoy sa mang sulok ng bansa. Brigada Balita Nationwide Kabrigada sa ating health news, alam mo ba niyo na yung sobrang exposure sa blue light o ito po yung mga nakikita sa smartphones, tablets, at computer screens ay maka uh, o maaari ho maka sa melatonin production ng katawan laro na ho sa kabataan. Ito ho, melatonin, kabrigada, ito po yung natural na hormone sa ating katawan na tumutulong ho para tayo ay makatulog ng maayos. Kapag yan po yung nababawasan o hindi normal yung level ng melatonin production sa ating mga katawan, mga kabrigada, eh isa po sa mga dahilan yan yung matagal na screen time bago matulog. E eh pwede ho sirang mahirap pan mga kabrigada na makatulog, maging irritable sa umaga at maging yung bumaba yung kanilang energy at focus sa paaralan. Bilang mga magulang, pwede po nating bantayan ang kanilang screen time at hikayatin sila na paminsan-minsan eh, palitan ng pagbabasa ng libro para po eh, mas madali ho sila makapag-wind down bago matulog mga kabrigada. Isa ho yung paalala mula sa standout ES4 multivitamin capsule, simulang rin na mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule Brigada Balita Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita at mga kabrigada, inyo na po'ng napakinggan. Ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. Brigada Balita sa Umaga. In the heart of changing lives, kami po inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungal. At Brigada Gab Delisay. rito sa Brigada News FM Manila. The music and news. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.